Ayan o. Oh. Overflow. Ayan o. Oh. Yung one yan. Dahil pag tinanggal mo yung negative, dati ito na rin. <laughs> Hop, yeah. Wag mo muna, Chip. Ayan, oh. Ang lakas, oh. Hindi nakadikit yan. Okay. Thank okay. you. ano, hindi pa yan. Sige, pitikan mo ng isa, Chip. Ayan, o. Oh. Op, teka lang. Ayan. Sige, dir diritsyo pa rin si Rit. Oh. Number 4. Kitikan mo isa. Ayan. Overflow din. Number 4. Lahat. Ayan o. Hmm. Wala. Ayan. Overflow nga. Wala po